So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, Linyada ng Mamay. So nandito ulit tayo upang uh, sumagot sa inyong mga bawat katanungan na inilalagay sa comment section. Tandaan niyo mga kamamay, kayo po ay uh, priority kong unahin sapagkat uh, yung, yung ating mga newbie dyan, wala silang ibang uh, mapagtanungan, wala silang ibang uh, mga kaibigan na maaaring makasagot sa kanilang mga katanungan. Kaya yung iba nagtatanong dito para talagang masagot natin. So dahil kayo nga po ang aking inuuna, makakaasa kayo na bibigyan ko ng pansin ang inyong mga bawat katanungan. Kaya mga kamanok, isa lang palaging hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng video, yung ganitong klase ng uh, pag-share ko ng idea, don't forget to click the subscribe button at mag-like sa video ito. Kung magko-comment ka ng mga katanungan mo or something na magkapa-shoutout ka, mas maganda mga kamanok. Okay? So simulan na po natin ang um, pagsagot natin sa inyong mga katanungan na inilagay po ninyo sa comment section. So ang unang katanungan po ay galing kay Anton Vananuevo. Ayan, so mega shoutout sa iyo, Anton. So ito yung kanyang katanungan. Idol, isang tanong pa. Pwede bang paliguan ang four months old na manok na naglugon ang balahibo, mga bagong tubo? Thank you, Idol. Okay? So, <clears throat> kung ang iyong uh, mga four months old na medyo babago pa lang na tumutubo yung balahibo, sa madaling uh, sabi, ang tawag po dito sa amin, susuan. Ibig sabihin, pag sinabing susuan, so mga ano pa yan eh, yung parang uh, parang may tubig pa yung kanyang mga balahibo, talagang uh, wetty look pa yon. Wetty look, pag sinabing wetty look, parang mamasa-masa, parang mga karayom. Okay, ang itsura niya parang mga karayom. So pagka ganyan mga kamanok, hindi natin siya po pwedeng hawakan palagi. Hindi natin sila po pwedeng uh, okay, panggasin or himasin palagi. Lalo na kung liliguan po ninyo. Mas maganda kung ang gagawin mo dyan, i-cord mo na lang. Okay? I-cord mo na lang, at least pagka umuulan, magkakaroon yun ng moisture. Medyo mababasa, makakatulong po yun upang uh, mas mabilis ang pag-sibol uh, ng mga bagong tubo na balahibo. Kung akong tatanungin mo, huwag mo na siyang liguan. Kasi kapag niliguan natin, malamang sa malamang, kikiskisin po natin ang kanilang katawan. Kasi gusto natin masabon yung bawat parts ng kanyang katawan. Wala namang problema sa akin kasi ang concern mo is uh, gusto mo lang siguro ano, uh, maging fresh yung manok, gusto mo lang uh, mawala yung init ng katawan. Pero kung ganyan pong nasa molting period, nasa molting uh, situation, wag muna siguro. Okay po, pwede siguro kung nasa, nasa cage siya, kuha ka ng sprayer, sprayan mo na lang, pero wag mong hahawakan. Wag mong ilulublob sa tubig para paliguan. Kasi nga po, medyo stressful sa kanilang katawan, masakit ang kanilang katawan, mas gusto lang nila is mag-relax. Mas maganda nga eh kung ilalagay mo na lang sa T P para nakakalakad sila, nakapag-workout sila, nakakapagaspas sila, Nakakakain sila ng mga kailangan nila sa kanilang katawan. Okay? Pero kung ako tatanungin mo, four months old, lugon, babago pang sumisibol yung balahibo, liliguan mo, wag muna. Okay? So, next question. Uh, galing naman kay Arturo Langkay. Ayan, so, Idol, bakit nangingitim yung Jackie Oats na binabad ko? Sana masagot mo. Salamat, okay? So, yung Jackie Oats po, mangingitim po yan kung hindi po naaabot ng tubig yung butil ng mga Jackie Oats. Pero kung sila po is nakalubog sa tubig, wala kang pangamba na baka mangitim ang mga yan. Lagi kong sinasabi sa inyo mga kamanok, every time, haluin nyo po yung Jackie Oats. Yung mga butil sa ilalim, ilagay nyo po sa ibabaw. Haluin nyo po. Okay? Para sa ganon, yung mga hindi naaabot ng tubig sa ibabaw, sila naman po yung mapupunta sa ilalim, sila naman po ang mas ma-ferment. Ganun lang po ang ginagawa ko. After an hour, makikita nyo okay na po ulit yung mga Jackie Oats na nangitim. Ganun lang po ang ginagawa ko. Wala po kayong dapat ikabahala. Baka mamaya maitapon po ninyo. Baka mamaya sabihin nyo, hindi na siya okay. Baka mamaya sabihin nyo, uh, sira na po. Sira na yung Jackie Oats. Hindi po. Fermentation process po ang ginagawa natin. Kaya po talagang nagtatagal ang buhay, nagtatagal ang proseso ng fermentation kahit pa ay umabot ng tatlong buwan na nakababad sa tubig. Okay? So yun lang po yung kapag kasi hindi naaabot ng tubig yung ibabaw, nangingitim po talaga kasi may presence na po doon ng uh, dryness, natutuyo, kaya po nangingitim. Hindi na po siya na-ferment ng maayos. So haluin nyo lang po yun. Okay? So next question galing kay Jefferson Marquez. Idol Mamay, sana mapansin mo. Bakit po kaya parang may hangin sa loob? Ah, okay, sorry. Idol Mamay, sana mapansin. Bakit po <clears throat> Bakit po kaya parang may hangin na lumobo sa katawan ng manok? Five months old po siya. Ano po ang uh, dapat gawin or uh, gamutin? So mga kamanok, hindi niya sinabi kung saan mismong part ng katawan. Baka mamaya dito siya sa may butse. Nagkakaroon po talaga minsan ng akala natin hangin. Wala naman siyang laman, wala naman siyang pagkain, pero parang ano lang siya, hangin lang talaga siya. Kapag ka ganun po mga kamanok, kailangan niya lang po ng, uh, ng ika nga ay nung ano, nung mga, mga grits. Ano ba pag sinabing grits? Ito yung mga bato-bato, maliliit na bato, po pwedeng uh, yung mga nadurog na shell ng kabibe. Bakit kailangan ng manok nyo? Ah, bakit kailangan ng manok yon? So ginagamit po nila yon upang gumiling po ng mas maayos, mas mabilis ang kanilang balon-balunan para po uh, mas uh, tumaas po yung kakayan, kaya, ka, yung kakayanan nito na mas maging healthy yung manok. Kasi po minsan, akala natin yung butyo nila walang laman, pero may laman po yon. Minsan hangin, minsan tubig. Okay, bakit po nagkakaganon? Hapon na, magbibigay ka na ng pagkain, parang may laman pa rin. Hindi po masyadong nakakapag-digest ng maayos yung sistema ng manok. Kaya po ang gagawin natin, inyo pong ilagay sa T P, ilagay nyo po sa four by four, at siya ay makakapag, uh, okay, siya po ay makakakain, makakatuka ng mga grits, yung mga bato-bato, yung po ang kailangan nila kapag ka ganyan. Okay? So next. Next question, galing kay, saan na ba tayo? Okay. Galing kay Jason Argente. Ayan, so Idol Mamay, paano po ba i-dispose ang bakuna para hindi makaapekto sa manok ng, ng ibang kapitbahay? Baka kasi hindi maubos. Kaunti lang kasi ang mga manok ko. Pero gusto ko po bakunahan. Salamat po at sana ay manotice. So Jason, tama yung ginagawa mo. So nagbibigay ka ng concern sa alaga mo sa pamamagitan ng pagbibigay ng vaccination. Actually, ang pagbabaksin po ay nahahati sa ilang, uh, paano ko ba sasabihin to? Sa ilang cycle. So, bawat uh, week per week, nagbibigay po tayo ng iba't ibang klase ng vaccine. So, dahil sa naitanong mo na, sasabihin ko na sa iyo ang bawat cycle na kailangan mong ibigay na vaccine sa iyong mga manok. At sana hinihiling ko rin na ang bawat subscriber sa makakapanood nitong video na to is mag-vaccine din po kayo. Iba po ang pagpapalaki, iba po ang pag-aalaga ng manok kapag may vaccine sila. Okay? So talagang matibay yung manok, hindi po kaagad dinadapuan ng sakit, at saka talagang healthy-healthy po sila. Okay? So from day one, sa hatch day ng ating mga sisiw, unang-una nagbibigay agad ako sa kanila ng N C D B one B one. Okay? So N C D B one B one, may matira man o wala, kailangan i-dispose. Live vaccine po ito. So paano ang tamang pag-dispose? Mamaya ko po sasabihin sa huli ng video. So unang-una, N C D B one B one, day one. So sunod po natin, day seven is uh, Gumboro one, Gumboro mild. Okay, yun po ang aking ibinibigay. Ito po ay uh, para maiwasan po natin yung uh, pagbagsak po ng katawan ng ating mga sisiw. Makikita nyo po, bigla na lang bababa yung kanilang mga bagwis. Tapos sila ay malulungkot, matutuyo po, madadry yung kanilang mga binte, mamamayat po sila, nawawala na po yung gana sa pagkain. So yun po yung Gumboro. So sa uh, day one, day seven, day fourteen, pagdating ng day fourteen mga kamanok, nagbibigay na po ako sa kanila ng N C D Lasota. Okay, Lasota na po ang ibinibigay natin, so which is live vaccine din po ito, drops po ito sa mata, sa bibig, okay, ng ating mga alaga, o kaya sa ilong po pwede rin. So day twenty or day twenty-one, Nagbibigay na po ako ng fowl pox vaccine. Kasi po pag uh, dating ng day twenty pataas hanggang uh, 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 next week, for example ay day twenty-eight, talagang magkakaroon na po sila ng bulutong o yung fowl pox. Mas maganda po na inuunahan na po natin sa day twenty or day twenty-one, fowl pox vaccine. So iyan po ay uh, pinching naman po dito sa wing web ng ating mga sisiw. Pag sinabing wing web, pag binuka nyo po na ganyan ang uh, bagwis ng inyong mga manok, may excess po ditong balat. Yun po ang tinatawag na wing web. Doon po tayo magpipinch noong pin na ating ginagamit sa fowl pox vaccine. Okay? Pagdating naman po ng day twenty-eight, nagbibigay ulit ako ng Gumboro booster or yung Gumboro hot o yung Gumboro two. Para naman po sa Gumboro pa rin. Kasi po minsan, uh, pag bumababa na po yung uh, dose noong uh, first dose ng uh, Gumboro one, so tumatama ulit yung Gumboro sa edad na ganon. So pagka magwa one, one month na po yung sisiw, tumatama po ulit ang Gumboro, kaya inaagapan ko na, nagbo-booster po ulit ako. Pagdating naman po ng uh, day thirty-five, dyan na po ako magbibigay ng Coryza vaccine. So iwas naman po ito sa pagluluha, pagkakasipon. Minsan kasi pag nagluha yung ating mga sisiw, kahit uh, medyo may malaki, kahit medyo malalaki na sila, ang hirap gamutin, ang hirap pagbigay ng antibiotic na nababansot lang sila. Kaya para maiwasan yun mga kamanok, yung pagluluha kasi nagdadamay-damay eh. Ngayong araw na to makikita mo, minsan kakamutin ng kanilang mga mata. Minsan isa lang. Kinabukasan, kita mo yung mga kasama, nagagagano na rin. Tapos pagkahawakan mo yung sisiw, makikita mo namamaga po yung kanilang mga eyelids, tapos namumula yung kanilang mga mata, hanggang sa hindi na po sila maging komportable. Makikita mo, bigla na lang pong lalaki yung kanilang mga ulo, yung kanilang mga mata. So, sign po yun ng Coryza virus. So, para maiwasan, Coryza vaccine po ang aking ibinibigay, intramuscular sa kanila. So, yun po mga kamanok ang cycle ng aking vaccination dito sa aking backyard. At uh, sa aking uh, pag-aalaga naman, maayos. So, paano nga ba yung tamang uh, pagdidispose ng vaccine natin na ganito? So, it's either killed vaccine or live vaccine na ginagawa ko po. Uh, sa C R ko po ito, idinidispose. Unang-una, hinahaluan ko muna ito ng konting tubig at kaunting Zonrox. Okay? So, makikita ninyo, after a minute, siguro mga ten minutes, yung kulay, ay, yung kulay asol na diluent, magiging kulay puting-puti po ito dahil po uh, <coughs> na-absorb na po siya ng Zonrox. So, ibig sabihin, okay na po yun. Pwede na po natin siyang ibuhos sa bowl. Then, atin na lang po siyang uh, i-flush para po uh, ma-dispose talaga ng maayos. Then, yung mga bottles, kung maaari, uh, yun po ang inyong ibabaon sa lupa. Okay?
Hindi naman po ganun na ka, ano yun, ka-hassle uh, ibaon. So, kasi nga, na, napadaan natin doon sa Zonrox, na nalagyan natin ng Zonrox. So, talagang disinfect po ng maayos. So, ibaon na lang po natin sa lupa. So, siguro mga hanggang tuhod ang lalim para po talagang walang maging feedback sa manok ng kapitbahay. So, mga idol, mga kamanok, so yan lang muna sa ngayon ang ating mga katanungan na sasagutin. Mga magtatanong dyan, kung gusto nyo yung ganitong klase ng advice ko palagi sa inyo, ilagay nyo lang po yan sa comment section. At syempre, huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.